Yan, good morning. Nakapila po ay 513. Kami po ay panlima dito sa 513. LRT Buendia, ayan o. Maaga po ngayon, ang interval po ngayon ay 15 minutes lang. Kasi po ngayon ay Lunes. Lunes po ngayon, Lunes. Kaya ang interval ay dikit-dikit. Marami pong pasahero sa daan. Lalo na sa Santo Tomas. Napakadami, tambak na naman po ang pasahero doon. Ito ay Peñafrancia. Yan, may green na ang kanyang clearance light. So, patatlong araw ko na po sa 722. Isang sala, isang tamang biyahe. So ngayon ay Lunes, maraming pasahero ngayon. Sana ay tumama at makastanding ng madami para makabawi-bawi sa sala nung biyahe ko nung isang araw. Yan, super so good. Ayos pa rin gamitin ng 722. Malamig pa rin ang aircon. Malambot pa rin ang air suspension. Kaso nga lang ay matagtag na o maingay na sa lubakan. Hindi na katulad nung dati na kakaunti lang yung ingay niya. Ngayon ay maingay na. Ito ay nakalinya rin sa ire-rehab itong 722. Yan, ito ay Cagsawa. Tiger Bus, Tiger. Eh, mga pasakay papuntang Buendia, punta po kayo sa Talipan Terminal para makasakay kayo sa DLTB Co. Sunod-sunod po ang alis dito ng bus. 15 minutes lang intervalan. Yan, kape muna tayo, kape muna, kape muna. Yan, kape po muna tayo, Sir Darwin Rias. Good morning, good morning sa akin lahat ng subscriber. Kay Sir Edmundo Rosario. Kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Sir Dexter Masangkay.
Norky Igop sa Justin Anueco, JP Vargas Mangali, Ramnib DC, Juan Miguel Gades, at kay Adrian Subiliano ng PBF, yan, Philippine Bus Fanatic. Kay Sir Melvin Salazar. Yan, galing Bisaya yan, Gold Star na yan, galing Bisaya yan. Yan, Philtranco, yan, dumadami na rin po ang Philtranco bus. Yan, nire-revive na iba. Yung iba ay kinokondisyon na para sa Lenten season.
Si ano daw, si yung double deck.
Cagsawa Higer. Kalimitan sa Cagsawa ay galing Tabaco at Legazpi. Yan.
Hinanap mo ba yung ano?
Yan, palisan po itong 513. Yan, napakaluwag oh. Oh, buendia, buendia. Up! Isa pa, isa pa. Driver Minancio at konduktor dating galing. Hino RK, bago po ang makina yan, bago makina. Yan, Peña Francia. Yan, kasama din nila yung mga trake. Maraming Peña Francia oh. Daming biyahe ng Peña Francia oh. Parang DLTB nung una. Nung kasagsagan ng DLTB, daming DLTB, na halos DLTB ang nananakbo dyan sa Kabikulan. RB Volante. Ayan, Dait galing yan, Asia Star DLTB ko, 1807. Oh. Yung mga panapat sa mga basta biyaheng Bicol. 1601. Papuntang Tayabas yan. Doon pipila sa Delica Baby. Yun, sleeper bus. S6, sleeper bus ng ano, ng Isarog. So marami palang sleeper bus dyan, yung S1 hanggang S6.
705. Galing Daet yung 705 na yan. Good morning mga katiket yan. Nakapila na po kami dito sa Talipan Terminal, Pagbilao, Quezon. Ayan. Bailar de Buendia. Yung mga pasakay papuntang Buendia. Ayan, 722. On the way. Papunta dyan sa mga bus stop ng Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Tiaong, SPC Terminal, Alaminos, Santo Tomas, bus stop. Yan, mag-abang-abang lang po kayo dyan. Handa namin kayong isakay. Yan, sakay na po kuya, sakay na. Yan, may pasahero lang isa, Santo Tomas. Yan, sakay, Lardi. Lalay ka, bus stop yan, bus stop. Up, up, may napara, may napara. Pasok, pasok. Pasok po sir, good morning. Pasok po, pasok, pasok. Gitna lang po, maluwag yan, maluwag, maluwag. Lunes ngayon, maraming pasahero ngayon. Kaya kahit dikit-dikit ng terminal, yung mga lima, tatlo, nagkakaroon pa rin ng pasahero. Maraming naluwas pagka Lunes. Yan. Ayaw, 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 ayaw. Mamaya Santo Tomas, pag nag-standingan, papasukin mo, papasukin. Ako ang bahala sa loob, ha. Mamaya. Para makalaki tayo ng koleksyon.
Bus stop na.
Ah, bus stop. Ay, bus stop, Candelaria. Yung mga bababa, Candelaria. Candelaria. Ah, Buendia, Buendia. Dalawa. Pasahero natin ay 25. Nadagdagan ng anim. Anim sumakay, ano? O, kaunti na. <laughs> 25.
San Pablo. Yan, nasa San Pablo na kami. Ang aming pasahero ay 44. May sumakay na isa, 45. Sitting na po kami, sitting na. Yan, sitting na. Saan po kayo?
Easy text, sir.
Nasa control na po kami dito sa Petron. Naka 15, 5, 28, 85 ticket na nagamit. Standing po kami ng 15 pasahero. Susana, ito alabang na yan. Ano?
Nard, hello Nard.
Kung bababa ng Buendia, ready na, ready. Buendia. Buendia Terminal. Hindi na po tayo sa loob ng terminal na, sa loob.
Bawal ako dito po.
Doon na po sa loob ah.
Higpit ko
Buendia, Buendia Terminal. Yeah, magandang tanghali mga katiket. Nakasabay natin si South Roader sa pila. Oh. Yan, Babatanggas si South Roader 1233. Shout out naman dyan, South Roader. Oh, yan oh, pogi-pogi oh.
Shout out.
Yan.
<laughs>
Oh. Ano? Round trip na, round trip.
Balikan pa lang.
Magkano?
May na kami mahigit.
Ah, Jasmine. Kuta na, kuta na. Kuta na daw, kuta na sila. Oh. Ayan. Shout out South Roader. Magandang tanghali.
Pang ilang biyahe nyo na?
First trip. First trip. 15,000. Yan, kasabay natin si South Raider. Ang dala ay 12-3-3. Ako naman 7-2-2 yan oh. Pogi oh.
Pa rin tayo, walang pinagbago.
Hindi na tayo makapag-vlog eh.
Yun. Ba't di ka na daw nagba-vlog sabi ng ibang supporters mo?
Madalang lang talaga sa... May vlog ako ngayon, di ko pa na-edit.
So yan, pa round trip na po ito. Nakasabay natin sa southroader, no? Pa round trip na ito, pagka ito na po, no? Maaaring maka 5 mil round trip.
Yan ang Hindi ako nakapunta ro sa ano eh.
Yan, sa mga hindi nakakaalam, kami po ay naimbitahan din nung nag-vlog si Kabayan Vlog doon sa Turbina at saka sa Canlubang. So hindi naman kami nakapunta. Bakit kayo nakapunta?
Nagkaroon lang ng konting miscoordination sa ano eh, sa mga boss doon sa Batangas, sa aming, sa superior namin. Eh, kasi tinatanong ko sa kanila kung kailan talaga yung lalabas na mga Stallion Express.
Yung vlogging.
Eh, hindi lang daw nila alam. Pagkatapos, Lunes pala yon. Eh, Lunes, nagtotrouble sana ako ng bus.
Lunes nga yun.
Ang sabi sa akin, ibiyahe ko muna raw kasi Lunes. Pagkatapos, eventually, sinabi sa akin, ba't di ko raw binabaan? Eh, pinabablog nga yung mga Stallion Express. Kaya, wala tayo request.
Oh. Kaya kami naman, ako naman ay naghatid kay Adam, nag-alaga ko kay Adam nung araw na yun. Kaya hindi ako nakapunta. So sayang.
Pinaano na ako ng dispatcher. Shoutout sa mga tropa dyan. Keep, ano lang, keep on tune lang sa channel natin kahit madalang makapag-upload.
Yo.
So bye-bye, maraming salamat. Kuya Jeff, salamat.
Ingat, ingat sa pagdadrive, ingat. Katiket, may bagong Dunkin' Donut dito. Bagong bukas yan, oh. Dito yan sa malapit sa aming terminal, sa may Talipan. Kung kayo ay magkakape, bibili ng donut, yan, diyan kayo pumunta. Round trip namin, 25,731.
Wow.
Yan, oh. 15,528 paluwas. 85 ang sumakay. Palusina naman ay 10,203. 66 pasahero naman ang sumakay, Palusena. So yan, tumirik po kami, tumirik. Na-trouble po kami, nag-high temp. So kaya kanina ay na-transfer namin yung pasahero sa 5135. So kaya kami ay dumiretso na dito sa Talipan. Nasira pati yung bearing ng aming aircon. So kaya magpapagawa muna kami ni Mr. Ariel Camano ng Tabaco City. Yan, mga taga-Tabaco, shout out sa mga taga-Tabaco dyan. Ano. Dati siyang
Wow.
trailer truck driver sa Pier. Hello.
So ngayon ay isa na siyang bus driver ng DLTB ko. Anong pagkakaiba, Ler?
Mahirap.
Mahirap ano?
Tao ang sakay eh.
Sa trailer, mahirap din.
Madali lang, trailer. Dalawa lang kami ng pahinara kung bus.
<laughs> Tao yung sakay, kailangan mong ingatan ano. Pag pasahero sakay, tao, kailangan lagi ka maingat sa pagmamaneho ano. Yun ang tama ano.
Pati sa pagpipreno eh.
Ngayon naman tayo ay magpapagawa, magpapadiesel muna dito sa Raymer.